Inagaw man niya ang mukha at pag-ibig ko. Naniniwala ako na ang hindi nakikilala ng mga mata, puso ang makakakita.
Inangkin man nila ang aking katawan, ginapos ang puso, at nilason ang isipan. Ang lahat ay may hangganan, at ako ang tatapos sa kanilang kasamaan. Ang pinakamasayang araw daw para sa isang babae ay ang araw ng kanyang kasal. Ngunit bakit ito ang naging pinakamalaking bangungot ng aking buhay? Sino ka?
Ang puso mo'y hinding-hindi niya makukuha.
Hihiganti ako sa lahat ng nanakit sa akin. Babawiin ko ang puso mo at ang buhay ko.